Guys, dito ay 6:03 AM po ng umaga. Pupunta tayo ng SJ, ng San Jose Occidental Mindoro. Medyo malayo-layo siya, pero magsha-shortcut tayo dito sa may ano, Colonia. Ang ano yung sa Colonia, Neng? Sablayan Colony, yon. Pero dadaan muna tayo kay na mother ko kasi sabi ni Brenda ay ano, nanay, kasi may lalakarin pala. Ano lalakarin nyo, Neng? Pumunta tayo ng
BIR.
BIR? Kukuha daw sila ng
Bless. Bless ako. Oh, bless.
Wala, wala si mama, wala. Hindi nagatuli. Hindi nagatuli. Hindi na kasama ikaw. Hindi ka kasama. Sa gumatang.
Ano gang gugulo ng pamilya ito?
Saan tayo pupunta kay Lipotpot? Nandito tayo guys sa ano?
Saan tayo pupunta?
Saan tayo pupunta, nak?
Dubai.
Wow, you're so pretty. Kiss mommy. Mommy, kiss mommy. Wait, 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 wait.
Yan, ganyan.
Mommy kiss. Sinong ganda?
Yung relo mo.
Ay, ikaw?
Dito.
Eh ako, paano ako? Maganda ako. Sino maganda? Si Mami Brenda o ako?
Si Mami Brenda po.
Ah, dito ka na?
Ito na dito.
<laughs> Sabay ka.
Maganda ako.
Sabay ka.
Ay, maganda ako, nak na. Sino maganda, nak?
Ah, doon tayo na sa bahay mo, dali. Doon tayo. Let's go. Dito tayo, dito tayo. Guys, madali lang kami dito kasi nga malayo pa yung ating pupuntahan sa Jose pa. 2 hours driving. Dito tayo sa likod dumaan. Doon nakapark yung aking sasakyan eh. Dito pala guys, nag-uulan din. Naglaglagan yung mga prutas dito oh. Guys, pakita ko lang saglit yung bahay ni Brenda oh. Ang tawag dito?
Ayan oh. Your bahay is so big.
Ha?
Saba, sobrang laki.
Oo.
<laughs> Grabe naman. Sino ba ipapatira mo dito?
Ano, halika na, be.
Oh!
Ba't ang laki nga?
Oh, sabi ko, ang laki ano?
O bakit? O bakit?
Namamangha si Region, ang bahay mo daw napaka...
Kung malaki, kadami-dami natin. Alangan.
<laughs> Alangan. <laughs> Nagulat. Kasi si Region guys, ano, ngayon pa lang siya nakapunta dito uli. 'Di ba galing ng Batangas, doon sila pumapasok. Dito, yan. Hindi na tayo papasok, guys. Next time na lang ulit siguro. Yan. Yung si Mother Dear. Sino kasama ni ano? Sino kasama?
Pakonect na ako, tita. May signal na.
<laughs> Pasaan kayo, ante? <laughs> Pasaan si po? Bless mo na. Pasaan kayo?
Diyan kay Manang Edna, magbabayad ng card. <laughs>
Ah, sige po. Maaga kami. Sige po.
Oh, bye-bye, tay.
Iwan na si Kali. Iwan dito na si Kali.
Bye-bye. Ipakita mo sila. Ipakita mo sila, tatay.
Iwan ka daw. Ah, kiss, kiss muna sa asawa.
<laughs> Sige, Kylie.
Si Kylie, ang mag-kiss ka na kay tatay.
Hi!
Oh, kiss. Oh, ayan na, babay na.
Tay!
Bye-bye.
Guys, nandito tayo sa Alag. Paalis na po ulit tayo.
Para makagala naman sila mother.
Tinaon lang po namin si Nana saka si Kylie.
Malakas ang signal doon sa alag.
Malakas na ba?
Oo, lakas. Oo, nakaka-video call ko si Ben.
Ah.
Paano yung marami yung nagaludlud doon?
Kalabaw.
<laughs> Last to.
Ay, nagpasa ka sa GC. Ang daming magapunta sa...
Nay, wala ka pang pangalan. Ang napapangalan lang dito, napasama lang si Kuya Francis, si Uncle Lude, tsaka si...
Part ng Calintaan. Dahil nga po hindi pa po kami kumakain ng agahan. Dito muna kami mag-aalmusal sa Kuya Jay. Yan o, dito. Dito po yun sa Calintaan. Tabing highway lang po siya. Ganda ng view dito, oh. Yan.
Ano pa yung mga sabaw niyo bulalo lang?
Ah, wala pang display? Meron na.
It's liempo.
Ah.
Ano to?
Wow.
May baunan. Konti lang yun. Sayang yung makamapanis.
Anong mangga ito?
Ano natin mag-order tayo, te?
Lasang bayabas.
Lasang bayabas to? Hindi siya pang asim.
Apo. Malutong.
Mangga guava.
Mag-ano tayo na order?
Mag-order na tayo, guys. Medyo ribs.
Ano at itang karne neng?
Beef
Meron din silang, ano tong tawag dito?
taro chips po.
Taro chips. Pulot, magkano pulot?
300.
Yan, may pulot din po sila. May rice coffee. Ah, rice coffee. Masarap yan. Rice coffee. May mga pangpasalubong din dito pala, guys. Ayan, oh.
Nagambal sila. Binigyan ako ng kaklase ko ng ganan.
Hindi yan, di ba?
Ganto kalaki.
O, nasan na?
Ay, Diyos ko. May, pero kukunti na lang parang
Ito, patis, ito bunso?
Bagoong po. May
Ah,
ay, takali.
bagoong po siya. Boneless na.
Tali.
ba't ito? Parang patis siya.
Ay, patis yan. Tapos isa po.
Patis. Ah, patis. Tapos ito, bagoong.
Opo.
Hindi siya mabaho, ano siya. Ayos lang. May suka din guys dito.
Laon na po. Ito po, bestseller ng Kuya
Ayan o. Mm.
Oh, take in charge.
Dito?
Hindi ako marunong.
Ah, ganun ba yun?
Ken. Ken. Walang region.
Ah, nauna siya.
Inaako ko yung utos
Pero mura
Ken.
sa'yo sa bahay.
na. Halata naman.
Ken.
Tay, pahinga ako ng ketchup.
Ken.
Magkano ang ganito niya?
Ken.
Masarap ito. Mabango ito.
350 po. Salita ka nga.
Eh?
Hmm.
The miss
Parang nalasing ka kanina sa gatas ah. Nalasing ka ba? Ha?
Gutom ka na, Kali? Gutom ka na.
Ayan. So, andito tayo guys sa part ng Calintaan. Dumaan lang po tayo dito sa may, ano, mag-aalmusal dito sa may Kuya Jay. Dito kami guys dumadaan sa din. Ngayon na lang po ulit nakapunta. Masarap ang food nila dito. Ayun si Sheng.
May
Kain lang kami.
Si Sheng.
May wifi.
Hello.
Si Kylie. Hi! Hi po. Kamusta po kayo?
Love, love na. Love, love.
Oh, si Kylie nasa
Hi po.
Keep flying kiss muna sila ate.
Saan tayo pupunta? Saan?
Tita pa.
Hindi, saan tayo pupunta?
Sa
Sa?
To.
Dubai.
<laughs> Si mother ko guys, ayun, kasama.
Oo.
Sa Dubai.
Tapos si Rachel, yung aking sobrang bait na anak.
Ay, talaga.
Mabait yan. Ay, grabe.
Talaga. Kailan pa akong hindi mabait.
Mawiwindang kayo sa kabaitan niya, guys.
Grabe.
Ayan na. Te, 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 excuse ka muna.
Yung ganon. Ah, ganon? Ah, okay. <laughs>
Ah, pa.
Yan yung, ah, may sabaw.
Ah, kap.
Kakapihin mo, are.
May coffee din po kayo?
Meron po.
Magkano pong ano?
Yung stick po, 15. Yung 3-in-1 po, ano,
Gusto mo magkape, Nay?
Hindi, ito na.
Lumbay si nanay.
25.
Ken, kape.
Gusto, ay, isa lang po, coffee.
Saan yung ano?
Oo.
Yun, kutsara, tinidor pala natin.
Coffee stick. Eh, ala, bakit meron pang ano, ibang coffee available?
Ano po, yung
3 in 1.
Ayoko ng 3 in 1, nakakabog. Yung stick lang. <laughs> Oo, stick lang.
Si Kale.
Ayan na.
Ha?
Ayan na.
Isa lang po.
Oh.
Guys, yung ating order. Ito ay, ano,
Paborito.
Nag-ano tayo mamaya?
lechong kawali,
Ilang extra dito? Dalawa.
bopis, lipstick.
Dalawa na.
Doon po kuya ko ilagay.
Adobo.
Adobo.
Ay, kain na. Sige mo si nanay.
Guys, pag napadaan kayo dito, pag nakita niyo itong Kuya Jay, subukan niyo yung mga food nila.
Andun pa.
Ang sarap ng mga pagkain nila. Lalo yung bopis. No? Ken? Sarap ano? Oh, ito busy. <laughs> Busy sa pagkain.
Si Region ay ano na, good mood na.
Good mood na si Rayjon. Kaya na hindi yan.
Kanina.
Bad mood yan. Gusto ko pa sana magkanin. Gusto ko pa sanang kumain. Pero wag na. Magko-coffee na lang ako. <laughs> So, medyo malayo-layo pa guys yung ano, yung San Jose. Yan. Ilang oras ba ang ano, from Santa Cruz to San Jose? Nag-shortcut pa tayo noon, 2 hours, no? Kapag di tayo nag-shortcut, abutin tayo ng 3 hours. Layo. 26? Umalis tayo doon ng 6:03 sa Santa Cruz. Eh, oo nga, umalis kami guys sa Santa Cruz.
Oh, open, open, open.
Dahil nga dumaan pa kami ng Alag, so nakadagdag pa po ng oras yun. Yun.
Tubig na naman. Dala kang tubig dito.
Gusto ko sumagad, bebe.
Madam, madam. Ano tubig?
Oh, open, open, open.
Kamusta yung pan ng ano, ng chicharong ano, malutong ba?
Oo.
Sarap.
Harap. Ito pa, oh.
Ay, yung ulam ka, ubusin nyo.
Kunin mo na yan. Ayoko na.
Ang sarap naman kumain ng aming kailipot-put. Sarap, nak. Sarap.
Asan tayo? Hindi. Oo.
Masarap na ng sabaw nila, ano?
Ayan guys, si Zaylab. Yan po ay hindi po ako nilibre ng buko juice. Kaya po kayo magtatampo dyan. Ay, maling kotse po ata na pasukan ko.
Kasi pumunta o maghanap ka ng ibang sasakyan mo.
Si Zaylab po ba to? Pa-shoutout po.
Yung baby ka.
Shoutout po sa lahat na nanonood.
Yung baby ka.
So, yan guys. Go na tayo ng from Calintaan ulit to SJ.
Alang gulo, wait lang. Ang
Yun guys. Nakakain na po kami.
Daming niknik mo. Nabusog kayo, Nay?
So, go na tayo ulit ng drive tayo ng another half hour siguro.
Kailan lang kumain sila.
No? Maganda yung view. Maganda mo na.
Wow.
Wow!
Wow! Mataas yung pwesto nila dito. Tapos yun yung view. Yan, dyan po kami kumain. Yan.
Touchdown guys, San Jose.
Dito ka muna.
So, dito lang guys yan, paglampas ng tulay dito, makikita na kaagad yung, ano, BIR, di ba, Lena?
John, samahan mo kami, John.
Kukuha sila ng 10 number, si Brenda at saka si Nanay.
John.
Samahan mo sila, dito lang ako. Ito guys yung bayan ng San Jose. Pagpunta mo dyan sa gitna, pag gusto nyong kumain, mayroon dyan Jollibee, Chowking, yan. Saan lang tayo nagpa-park dyan sa banda doon, di ba?
Sa may ano, di ba Inasal, gaganon?
Oo.
Oo, doon. Doon di kami nagpa-park.
2, 4, 5, 6, 7, 8,
Hindi dito, di ba?
Hindi.
Hindi, hindi.
Parang Batangas din.
9. Round.
May kanin ba sa McDo?
Oo, may kanin.
Sa Mang Inasal naman.
Doon. Sa laman.
Kompleto.
Okay lang sana maggala dyan sa may palengke, kaso ay ano dito na tayo?
Sige, dyan na tayo.
Okay na?
Ba't mo kasi tinanggal?
Ay, nako. Nakatapos na guys si Brenda sa pag-aasikaso niya ng kanyang ano, TIN number pagkuha dito sa BIR. Nakarating na kami dito sa may sa palengke sana, kaso wala po siyang maparkingan. Super ano, wala talaga <laughs> daming tricycle ganun, wala maparkingan siya. So dumiretso na kami dito sa McDo, kakain na lang daw po muna kami. So titingnan namin mamaya kung makakabalik kami sa palengke. Yun. Yun sila. Yan.
Ayun na nga guys, nakatapos na po kaming kumain. Kami po ay pupunta daw sa palengke dahil may bibilihin si Mother po at saka si Brenda. So yun guys, ipuputulin ko na po dito yung ating vlog dahil super mahaba na po. Idudugtong ko na po. Thank you so much po sa panonood. Ingat po tayong lahat. Bye!